Oh, good morning, guys. Update ko kayo sa mga katagay, mga katagay, ano. Gusto kong pakita na ubos na yung aking ipon. Gusto ko sanang ibenta yung ipon ko eh. Sana matulungan niyo ako ibenta itong mga ipon ko. Ito, para may pangtulong sa gamot kasi wala na, ito lang yung naipon ko. Kailangan ko nang ibenta para may panggamot ako. Kasi dati, nung marami akong pera, mga kaibigan ko, barkada ko, katagay ko, tinatawag ako. Ngayong may sakit na ako, ay, wala na. Yun pala yun. Pag marami ka lang pera, "Pare, tagay tayo." Lalapit sila ngayon. May sakit ka na. Wala man lang magparamdam. Kumusta ka? So, ang ganitong nangyayari, ang barkada, katagayan, magaling lang sila pag may inuman. Pero pag may kasakit ka na, wala na pala. Kaya kung gusto nyong maranasan yung nangyayari sa akin, uminom lang kayo ng uminom. Walang problema yan. Aanihin mo rin eh. Ngayon, final check. Ito. Oh, na ako. Full abdominal ultrasound para bukas. Oh. Ang galing, no? Magaling lang sila pag ano, sa inumin, sa alak. Pero pag sa sakit na, hindi ka na matutulungan. Kaya magandang nangyari sa akin to para matuto rin kayo, mga kaibigan, ha. Inom lang kayo hanggat gusto nyo. Mararanasan nyo rin ang nararanasan ko ngayon, mga kaibigan. Oh, idol, shot kayo. Tuloy nyo lang. Susunod nito, Saint Peter na to. <laughs>